Ito na nga guys yung last video ko about sa trip namin sa Bicol last month. So medyo late ko na ito na-upload kasi gawa rin ng naging busy tayo nung dumating tayo dito sa Maynila. At isa pa nga sa mga huling pinasyalan namin dito ay ang Camaligan River Park. Isa rin to sa mga bagong attraction dito sa bayan ng Camaligan. So marami na nga development na nangyari sa lugar na ito. Ano? So, and credit din sa owner ng drone video na to at kahit papaano nakakuha tayo ng mga aerial shot or aerial video.
Ayan lang.
At sa video ito makikita nyo na kalong-kalong ni Ate Sally si Bibi Lian at kasama niya rin yung mga pamangkin niya syempre at susubukan nilang tawirin yung kahabaan mismo ng tulay na ito.
Ala! Oh, video. Huwag niyong ilaglag si Lian. Go!
At syempre china-challenge din nila kung kaya talaga nilang tawirin yung hanging bridge na ito.
Naka-video yan eh. Sige, go. Ba't tayo tumuloy?
So medyo may kataasan din tong tulay na to kasi ano eh.
Tatakot. <laughs>
Ayan, si Ate Sally bumababa ng hagdanan kasi nga umiiyak na si Bibi Lian at takot na takot na tawirin yung tulay.
Ano ba yun?
So walang magawa si Ate Sally kundi bumalik na lang sa pwesto namin. At yun nga yung mga bata, walang takot na tinuloy-tuloy nga nilang tawirin yung kahabaan ng tulay. So yun nga lang, todo kapit sila, oh. Ayan, oh. Lalo na si Adik yung naka-red. Akala na siguro nila babagsak yung tulay, panay kapit nila. Ayan. Di ko lang alam kung nakarating talaga sila dun sa dulo.
Talon! Ay!
Pero sa tingin ko narating talaga nila yung dulo na yan eh. So, ayan.
Kasama yun sa challenge ah.
Ako sinubukan ko rin yan guys, tawirin.
Sige, okay lang. Picturean mo ko dito.
Kaso pagdating ko sa gitna, medyo nahilo tayo.
Yung kahabaan ng Boulevard. Okay.
Medyo may kataasan din kaya ang ginawa ko is bumalik na lang ako.
Kaya dito na lang ako sa may baba tumambay-tambay habang inaantay ko tong dalawang magkapatid na galing sa trabaho.
Yan uniform nindo ate? Uniform nindo.
Ayan, kakarating lang nila, si Carol at saka si Vincent. Ayan, halatang mga haggard, mga pagod na pagod galing sa kanilang mga work.
Araton ta si ano?
Ayan, so inaantay pa namin dito si mama nila, ayan, si Auntie Iday at saka sila Ate Madel, ayan.
Kuya Bong. Sa Boulevard.
So dito nga kami
Ito na tayo.
magtatagpo-tagpo. Ayan. At dito naman banda, ayan si Manong Guard.
Maligan po. Yaw taga Kamaligan.
Ayan, nasita tayo dahil daw
Kay banan
akala niya siguro hindi tayo taga-Camaligan at hinahanapan tayo ng valid ID. Ayan. Kuya, so sa valid ID lang meron tayo. Baka, ayan. So, hindi nyo lang alam siguro na taga-Camaligan rin ito. Siyempre, may valid ID tayo na taga-Camaligan din tayo.
Sabi sa Kuya Boy. Masay ka mo.
So, ang ginawa namin.
Sa Manila taga sa taga Kamaligan po.
Pero makulit din si Kuya, talagang sinundan pa kami ng tingin.
Ay, ko na naman.
Bukod sa sinundan kami ng tingin, talagang sinundan kami kung saan kami pupunta.
So ay
At naniniguro nga talaga si Kuya na talaga taga-Camaligan talaga kami.
ay, sabi ko na yung biyaya to ate. <laughs> Papalaminate ko nga nito. Valid yan ha.
Dahil kung hindi daw taga-Camaligan, kailangan daw guys mag-entrance kami.
In number yan to.
So, wala siyang magawa. Kasi may ID kami.
Sa Boulevard.
Ayan. So, dito naman sa video ito, ayan, nangunguna si Ading.
Saan man na may dito dada pag musa kay Kambaroto. Ah. Ha? Mm.
Ayan, si Baby Lian, makikita niya dyan si mami niya. Ayan, paparating na yung mami niya. Sasalubungin niya yung mami niya dyan, ano. So, ayan. Excited na si Baby Lian na makita yung mami niya. Kaya, ayun, naunang tumakbo. So, akala namin magyayakapan pa tapos yung kuya niya. Yung pala, nagkasalisihan lang. Ayan, yung nakadilaw naman pala ay si Lance. Ayan, ayan si Ate Madel. Paparating na kasama ni Baby Lian. Hindi po yung naka-blue guys. Bisita po yan.
Si Kuya Bong di ba kay Banan?
Ayan po, yan. Si Auntie Ida naka-pink panda.
Hindi pa. <laughs>
Ayan, galing po yan si Auntie sa birthdayhan.
Nagtawid na, nagpicture-picture na,
Medyo may amats po yan guys. Medyo lasing-lasing yan.
tagay kumante.
<laughs>
Kaya, si Kuya Bong.
Ayan, siyempre habang tumatambay-tambay tayo, kunting sightseeing muna sa view dito sa tabing ilog. Ayan, so medyo may napansin tayo guys na parang isang floating cottage, ano?
Ano to, boy? Ah, floating ano to?
Actually, hindi siya cottage, no?
Ah, floating restaurant.
Restaurant na floating restaurant pala yan guys.
Pwede magkakanduman.
So, pwede pala dyan kumain.
Habang nagadalagan.
Yun nga lang may package siya guys na 500 daw per head.
Per head.
So, unlimited naman daw yun guys. Only food. So, hindi lang, I'm not sure kung only drinks din siya o only alak.
Grabe naman floating restaurant. Hindi nagadalagan. Pag pinadalagan, 500 per head.
So, may dumaan na motor kaya medyo naingay, na-disturb yung ating pag-record.
Pag pinandar na yan, Manila na.
So,
Ah, ano yan?
ang ginawa lang natin dito guys is wala tayong budget.
Ay, pigbubutong lang.
Sightseeing na lang tayo, ayan.
Ayan na yan.
Doon sa nakangangang isda.
Ano?
So, pero guys, hanggang dito lang yung video ko. Thank you for watching.